No? So ito ah, sa kabila ng ah, medyo hinihigpitan or hindi binibigyan ng kumpletong budget ang Office of ah, the Vice President, ay talagang pinagkakasya po nila eh. Pinagkakasya nila mga partner yung budget para makatulong pa rin at gumana pa rin yung kanilang mga proyekto, pangunahing proyekto ng Office of the Vice President. So ito ang kagandahan dito eh, sa mga hindi epal na politiko.
Mm.
Itong hindi epal na politiko, wala itong ah, ano eh, wala itong ambisyon na magtagal sila sa kanilang mga posisyon. Kaya itong mga naglalagay kasi ng mga pangalan nila, gusto gusto nilang maalala sila habang buhay ng mga tao. Kasi ang balak nila, yung mga kaapu-apuhan nila, padata, pa, patatakbuhin nila at ipapakita ng, sasabihin ng apo nila, ayan, ginawa ng lolo ko yan, ginawa ng tatay ko yan.
Mm.
So, yun. Pero sa mga sa mga politiko or sa mga lingkod bayan na tunay na nagtatrabaho, di nila kailangan yun eh. Dahil yung trabaho nila ang magpapakila, magpapakilala sa kanila. Yung trabaho, yung ginagawa nila, yun ang tatatak sa isipan ng mga tao na magpapaalala na ito pala. O halimbawa, ito kay V P Sara Duterte. Si V P Sara, galing itong libro ito, galing itong uh, pagkain na ito kay V P Sara Duterte, itong bus na ito kay V P Sara Duterte, nakauwi ako ng ligtas dahil nakasakay ako sa libreng pasakay ni V P Sara, Sara Duterte. Yun ang maalala ng mga tao. Kaya sa mga politiko, you don't need to epal, di ba? Hindi mo na kailangan maglagay ng mga pangalan mo, uh, litrato mo, sa mga pinamimigay mo.
Mm.
Dahil alam na ng tao yan eh, kung kanino galing yan eh. Kaya lang, ang problema, eh meron talaga eh. Na akala nila, porket nagbigay sila sa'yo, ihawak na nila pagkatao mo. Hindi po pwede ganun.
Mm.
Pero yung mga mayayaman, karamihan, hindi naman lahat, ganun ang thinking nila. Pag inabutan ka nila, dapat maging sunod-sunuran ka.
Oo, akin ka na.
Maging sunod-sunuran ka sa gustong mangyari nila. Hindi ganun, ang, hindi gayon, ganun umiikot ang mundo. Para pantay-pantay tayo, nagkataon lang na may pera ka, wala ako, pero isa lang ang pupuntahan natin, six feet below the ground.
Mm.
<laughs>
At isa lang ang kulay ng bungo. Kulay puti. <laughs>
Oh, di ba? Ang masasabi mo doon sa si V P Sara Duterte, hindi naglalagay ng pangalan. Walang mga uh, picture and all that. Samantalang yung iba, puro mga paepal.
Pero bago ako dumapunta sa topic, ang yabang nung nakapula sa likod. Oh.
Bodyguard, no?
Oo, ayun, oh.
Oo nga, no?
<laughs>
Laging doon doon
Para ba?
Ah.
talaga nakatapat sa camera eh. No? <laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, oh, laging nandyan, hindi nagbabago ng ano, ng posisyon.
Lagi nandyan, no?
Hayaan mo na eh.
So doon tayo mapunta kay ano, yan nga yung mga politiko na alam nyo marami yan eh.
<laughs> Oh. No.
Una-una, isa-isahin ko ah.
Sige.
<clears throat> Una-una yan si Abante.
Nako.
Nagpagawa ng uh, bridge, ang nakalagay Abante Bridge.
Uy.
No.
Uy.
Ah, meron?
Oo, meron. Abante Bridge. I-search nyo, meron niya, makikita niyo yan.
Ah, sige nga.
Meron dyan, yan, number one na yan, si Kimbo.
Oo, ospital, ah, school, court, ah, center, merong nakalagay na letter Q na kulay pink.
Wow, bongga.
So parang patalan pa, patalan ano, patalan ah, patandaan no, ano, palatandaan.
Palatandaan.
Oo, ano yan, si ano, si nilalamig na ako eh.
Nabubulol-bulol ka, umuulan lang eh.
Si Kimbo, no?
<laughs>